Bu, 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 bukol! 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 Hindi ka totoo. Guni-guni ka lang. Guni-guni ka lang.
Long time no see, Lieutenant Garcia. Pinasusundo ka na ni kamatayan.
Multo! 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 Multo!
Uy, sir! Uy!
Sir! Lumayo ka sa akin! Lumayo ka sa akin!
Ano nangyari? Boss Eric, bakit parang, parang takot na takot? It's me! Bal! Vince! Vince! Bal! Parang takot na takot ka! Parang ka nakakita ng multo, boss!
Uh, <clears throat> takot? Sino, sino, sino yung takot? Ba, ba, bakit naman ako matatakot? Ha? Ha? Ah, nagu nagulat lang ako. Eh, sino ba hindi magugulat kung makasalubong yung itsura mo?
Boss, ano ka ba? Matagal nang ganito ang itsura ko. Asset ko yan since birth.
Eh, ano ba kasing nangyari, sir?
Pak! Pak! Ah, uh, ano, ah, <clears throat> meron, may, meron kasing humabol sa akin na mga hold-upper.
Umabol?
Hold-upper. Tapos, hinabol ko rin. Tapos, basta parang naghabulan na kami.
Umabol?
Okay lang ba kayo, sir? Gusto niyo, hatid na namin kayo pauwi.
Oo nga.
Anong tingin niyo sa akin? Bata? Ha? Di ko kaya sarili ko? Kaya kayong dalawa, mag-ingat kayo. Una na ako.
Yes, sir.
Uy, Vince! Vince! Vince!
Ginulat mo naman ako, pre.
Tingin mo, totoo ba sinasabi ni Boss Eric? Parang takot na takot siya eh.
Polis matatakot sa hold-upper? Posible ba yun? Hayaan mo na yun. Bumili na tayo ng balot.
Talagang di na sumama si Noble sa atin pauwi, no?
Sayang naman daw ang gabi, sir, kaya nag-date na lang sila ni Mira.
Ikaw ba? Wala kang ka-date?
Naku, sir, ayoko. Sagabal lang yung love life sa trabaho.
Sige pala. Sige, ingat ka pauwi.
Kayo rin, sir.
Bok, mukhang busy ka.
Oo eh, may bagong kasong inassign si Chief. Eh, natapos ko pa eh.
Pwede ka ba bukas?
Ba't saan lakad?
Hindi, kasi yung haunted house na pinuntahan namin, duda kasi ko eh. Mukhang may kakaibang nangyayari sa loob.
Lola, titingnan ko lang yung nalaglag sa baba, ah.
Tonyo? Andito ka na ba? Andito ka na ba? Lara, huwag kang magagalit sa akin na nakitulog kami dito. Huwag ka rin magagalit kung akala ni Lola asawa niya si Tonyo. Hindi ko naman siguro magsiselos kay Lola, di ba? Tsaka sa akin, huwag ka magselos, ha?
May dapat naman akong ipagselos, di ba? Anong ginagawa mo sa pamamahay ko?
Ay, ay, Lara!